Guys, ang tanong sa chat, ang ang tanong sa mga <laughs> mga eme, karamihan ka-Mother, paano ko ba daw na ipagsasabay na nagtatrabaho ako tapos nagtitinda sa gabi? Ka-Mother, easy lang kasi ang asawa ko po nagluluto. Pero ngayon kasi nagpapag, nagpapagawa kami ng bahay, may pinapagawang bahay, uh, tumutulong siya. Kaya ang ginagawa namin ay talagang time management. So, habang nasa work ako, ang anak ko dahil walang pasok siya, yung nagatadtad. Yes, ka-Mother, siya nagatadtad. Tapos, sa paghuhugas ng plato na mga at, uh, ginamit ng mga plato, uh, plato, mga mangkok, mga baso, hinugasan, hinuhugasan na namin sa gabi para uh, less na yung time na gagamitin sa umaga. Tapos ka-Mother Earth, kapag lalabas kami kasi hinahakot lang namin yung mga gamit namin. At tulong-tulong kami mga, ng mga anak ko. <laughs> Hinahakot naman nila. Tapos pagpauli, pagpauli namin ka-Mother Earth, at chinachat ko sinda na maglabas na kay mahakot na ako ulit. Tapos amin na, maghuhugas na kami plato guys. Tapos may ginagamit kami guys, adi guys, so, para mas madali magtadtad. Ay ka-Mother Earth. So ako pag nasa trabaho ako, ang anak ko nagatadtad na siya para pag uli ko na alas dose, mabulig ako pag ime-eme. Oh, guys, easy lang, di ba? Kailangan tayo mag-diskarte guys kasi sa panahon niya, hirap talaga ang buhay guys. Guys, guys, baka na kamo guys ha, guys. Bye. Adi guys, oh, adi.